Guys, gandang umaga po mga palangga ko. Tara na, bumili tayo ng ating konsumong bigas. Ayan. Pili po tayo kung anong brand ang gusto natin. May King Brand. Oy. King Brand. Buko Pandan. Regular, forty-eight ang kilo. Cheetah. Oy, madulas ang bigas ng Cheetah. Maganda. Red rice. Yan po ang aking bigas, red rice. Pero susubok tayo ng iba. Yan. Don Ramon. Oy, maganda rin ang bigas ng Don Ramon mga palangga. Medyo mura pa ang kilo.
Ah, wala, sige.
Madulas din siya, oh. Ayan. Pandan. Ayan, ang aming bigas dito sa Waray-Waray. Masarap po yan kasi parang bagong mulino lang din yan. Yung kintab din niya. Ayun. Maharlika. At Jaguar, siyempre, yan ang aking paborito. Don Roberto, yun. Rabbit. Cheetah. Don Chito. Minolino, yan. Ototay. Oy, Ototay forty lang kilo pero medyo maliliit yung grano niya sa pagkakamolino mga palangga. Ayan. So yun. Tayo ay pumili na kung alin ang ating bibilhin. At ito pa. Ay, cherry blossom, mayroon din. At ito pa. Jaguar. So yun mga palangga, oh. Pili na kung anong gusto nyong klaseng bigas. At ako ay mayroon na napili. May napili na po ako na gusto ko. Ayan. Bili muna tayo ng bigas kay hindi pa tayo nakapunta dun sa <laughs> magsusupply sa atin ng bigas. <laughs> Ayan, Hasmin, doon sa kuya ko. Yun na nagsusupply ng rice sa akin. Yan. So dito tayo sa tag ten kilos lang at five kilos kasi yun lang naman ang ating konsumo. five kilos, good for one month na yan sa akin, mga palangga. Sandali lang at may bumibili pa. Ito, first class na waray-waray. Talaga. So ito po mga palangga ang five kilo, oh. Di ba, carry na. Good for one month ko na po yan. So yan, ito po ang ating bibilhin, Jaguar. Ito po ang aking gusto. Ayan po mga palangga ko. Maraming salamat muli sa inyong patuloy na pagsubaybay sa aking mga mumunting video sa Ramil Javier Ela Vlog. Ayan po tayo. Thank you so much. Love you all guys. God bless us all po. Bye for now.
Kay ba ito na da ha?
Ayan.
Kinaran man.
Bye.